Hala.
Ang galing!
Ah!
Ang laki!
May huli.
Ay, ang galing!
May huli.
Nakita mo yung nasa likod niya?
Ang galing, no?
Yun, nasa likod niya. Huli ko lahat yun.
Yun? Napakayabang ka, Amar.
Lumipat eh. Lumipat lang siya eh.
Ayan, ayan, ayan. Ah!
Ay, ang galing! Puro sapsap!
Huli ko lahat. Hindi.
Siya,
Ano yan?
Ha?
Talakitok.
ay, oo, ang galing.
Ayan oh. Ang huli niya ay talakitok.
Ang galing mo, Amar. <laughs> Ang galing.
Puro talakitok. Talakitok yan oh. Lahat, lahat talakitok.
Ay, totoo talakitok?
Pag lumaki siya, ay may, hindi.
Eh, ano yung sapsap? Di ba pag sapsap pati sapsap?
Boy, may pulutong boy kanina.
May dilaw kasi ang talakitok.
Ah, oh.
May dilaw. Tapos wala siyang kalistis.
<laughs>
Tapos hindi siya madulas.
Tayo niyan.
<laughs> Nagkasabay.
Patong! Hindi, baka may malapundo.
Hindi naman yan. Hindi naman yan magsasabay. Paano siya makakakit sa ibabaw yung umaagos? Kaya ang daan niya sa ilalim.
Oo nga.
Ang tubig sa ibabaw, tuloy-tuloy ang agos.
Ah.
Ganun yan.
Pero anong...
Sa ilalim niya, ang agos niya sa ilalim, pag ganun.
Pero dagat yun sa ilalim.
Oo. Yung ibabaw naman, ilog kasi ang ilog niya nakababa.
Oo.
Hindi siya makakaakyat sa ibabaw.
Eh, pero sabi nila eh, mabigat daw ang tubig tabang kaysa sa tubig alat.
Hindi. Ano ang layer kasi ng tubig? Dalawa yan. May mabigat na tubig, may magaan.
Oo, sabi nga.
Ang ganun ang layer ng tubig.
Mabigat yata yung maalat, kuya.
Ha? Kaya nga yung ano, bibig niya. Oh.
Oh, ay!
<laughs> Di ba?
Ayan, muho niyan.
Hawakan mo kasi, tapos pakinggan mo.
Ay!
Ilapit mo kasi tayo nga yung ano, bibig niya. Oh.
Oh, ay! Ayun na yun.
Yun! Putang ka na, maganda yung hagi. Ayan oh, ang lakas, lakas. Oh.
Malakas nga.
Oh, pot, pot.
<laughs> Nagmumura siya.
Ba't siya nagmumura, no?
Putragis, putragis.
Hala.
Ang galing!
Ah!
Ang laki!
Yan, tino, malaki. Pakinggan mo ngayon magmura.
Oh, yan. Ayan, pakinggan mo, mas malaki.
Pakinggan mo magmura.
Ah, ayan.
Pakinggan mo mamaya. Yan, malaki, oh.
Ang laki! Nakachamba si Amar.
Galing nga, Amar, ah. Chamba, oh.
Ayan, oh.
Ayun, magmumura na siya.
Ayan.
Sakit mo.
Ayun, ayun.
Ano mo?
Ah, ayun, nagmumura na nga siya.
Para, para, para.
Sabi niya, bobo ka, bobo ka.
Para, para.
Sabi niya, bobo ka, bobo ka.
Ay, hindi.
<laughs>
Unawain mo, Osto.
Ah.
Sabi niya, pukpok.
Ayan, ayan.
Koko.
Oh.
Koko.
Pukpok.
Hindi, bobo ka, bobo ka, sabi.
Pukpok.
Koko, koko, koko.
Pukpok.
Boy, nandito lang, naglalaro.
Pok, pok, pok.
Koko, koko, koko.
<laughs>
Oh, pukpok.
Natunog?
Oh.
Oo, natunog nga.
Oh, pukpok.
Nahuli. Ang galing ni Amar.
Ilang piraso? Tatlo?
Apat.
Apat kasama yung maliit.
Maliit.
Ang galing, oh. Ito na, tinan mo, ang laki na, di ba?
Oo.
Ayan,
Ang tawag niyan, ano na?
Eh, nag-iiba na yung kulay niya,
banlog na.
Banlog na ang tawag nito.
no?
Hindi na talakitok.
Nagiging gray na siya, no?
Itong maliit, talakitok. Pag ganito kalaki, banlog na.
Meron dito yung ganito na kalapad, mga
Sa.
Pag lumaki naman siya, laki-laki siya, ano siya yung, may tawag yung malaki-laki na siya eh. Banlog. Banlog. Pag lumaki, dapulog. Ayun oh.
Ay, kailangan dahan-dahan, no?
Ito, pag napalo ka nito, ito.
Ah, iba-iba ang ano, pangalan.
Itong kaliskis na to, pag lumalaki yan, pag napalo ka niya, para kang tinaga.
Wanen?
Oh, naalala?
Anak ang pabato.
Hindi malaki. Matalas yan.
Pag nagpatong na gano'n.
Oo, yan oh.
Ayaw nga.
Tapos kasi,
Kami may alon na namimiwas. <laughs>
Wala.
natsambahan eh.
Nachamba. Iba ang chamba talaga, no?
Natsambahan.
Kahit sa buhay,
Na
Ang pangit ng itsa kanina.
ano? Yan ay may-ari.
Oo, papahiramin pa ulit kita.
<laughs>
Sabi nga.
Kaya bukas pa uli.
Dalawa pa ulit na ganun.
Scammer.
Malupit.
<laughs> Nangisda na lang. <laughs> So, saan kaya nagpunta mo ngayon? Nangisda.
Nabalao pa. <coughs> Saan sabi sa akin eh.
Oh, meron pa.
Nagilid pala ang isda, ano?
Meron? Meron. Aba yun. Oh.
Ay, nakaisa pa.
Uy, ano siya? Ah, pahiramin pa nga na laruan.
Oh, pahiramin pa, pahiramin pa.
<laughs>
Maski bukas pa, no?
Kahit ano wala rin.
<laughs> Samantalang kanina.
Sa gitna na, no?
Ako nga muna, ako muna.
Ako naman, ako naman.